Hello guys! Kumusta po kayo? Kumusta po sa aking mga siyempre sa aking mga followers, sa inyo lahat, sa aking mga kaibigan. Maulang ano po ngayon, maulang Biyernes sa ating lahat. Sana po ay ligtas tayo, lalo na sa mga nagmamaneho. Paalala lang po natin, kasama ako doon, <laughs> driver din ako. Ay wag po tayo masyadong magmamadali at madulas ang kalsada. Maraming nangyayari, may mga aksidente, so iwasan po natin yun. Ingat po tayo. At talagang siyempre sa ating, lalo kung nagma-drive po talaga tayo, madulas ang kalsada. Kaya yung iba ay nagmamadali, minsan nagkakamali, alam nyo na nangyayari. So iwasan po naman natin yun. Huwag tayong abusado sa kalsada. Maraming sa araw-araw ko, talagang nangyayari minsan, talagang hindi tayo maingat. Nako. Kaya yung defensive driving, yan, kailangan na hanggat maaari lahat ng driver, daanan po natin yan. So marami na ngayong ano sa YouTube, yung mga tutorial, mga ganyan. Ako, nagre-review pa ako ng mga traffic rules and regulations. Ayan, marami dyan, yung mga signage, lahat yan ng tungkol sa traffic, mapag-aralan natin yan. So wala namang masama kung mag-aaral tayo, matututo lang naman tayo. Okay. Guys, siya nga po pala, maraming salamat po pala doon sa mga nag-subscribe sa akin noong September 8. Medyo marami-rami din yun. Halos 100 katao yung nag-subscribe sa akin. So salamat po sa mga sumusuporta sa akin, sa aking YouTube channel. At sana po ay huwag kayong magsasawa na manood kahit simple lang yung ating mga videos. Sana kahit paano na-entertain kayo ng aking mga videos. So salamat po sa mga sumusuporta sa akin. Okay, at yung ano, nga po pala, yung Anong tawag dito? Kaya sabihin ako kanina, ayan na, nawala na naman. Oo. Sabihin ako kanina, medyo, ay, sige, pagod tayo eh. Pagod sa pagdadrive, medyo malayo-layo yung ating tinakbo. Ito, kakain muna tayo. So tanghali na. Oh, kaya ito, mamaya magpapahinga muna mamaya habang ano, magan muna tayo, mag-relax. Kanta-kanta muna tayo, magbudot-budot gusto niyo. Hindi na tayo nakapag ano, budot. Wala tayong time. Lagi po tayong busy sa trabaho. Okay guys, ayun na lang. Yun lang nais kong parating. Salamat po sa mga sumusuporta hanggang ngayon. Sa ilang taon na rin po tayo. Eh, ito pa rin naman tayo. At sana po hanggang dulo, samahan ako ng mga ninyo ako, yung mga taga-suporta ko. Okay, salamat po. Okay, bye-bye po. Ingat po tayo sa ating mga pag-uwi, sa ating pagmamaneho, saan man po tayo naroon. Okay, bye-bye. God bless.